Hi everyone! Welcome back to GameSource. Sa video na to guys, ituturo ko sa inyo kung ano ba tong gear icon na makikita nyo sa laro dito sa ating PPSSPP Emulator. So kung nagtataka kayo o napapaisip kayo kung ano ba tong gear icon na to. So dito, ituturo ko sa inyo to. So itong gear icon na to is, ito yung tinatawag dito is game configuration. So dito, at kada game, pwede nyo iset yung configuration o settings na gusto nyo kada game. So, hindi na kayo lagi magseset ng setup. Kada game pa papalit-palit. So, kada game pwede yan. So, paano ba yan ginagawa? So, simple lang. Hold nyo lang yung laro. So, for example, itong sa Dragon Ball Z. Hold nyo lang yung laro. Tapos, ito yung magiging screen nyo. Sa right side, makikita nyo dito, create game config. So, click nyo lang yan. Yan. So, meron na yan. So, set. Tapos, iset nyo lang yung config na gusto nyo o yung settings na gusto nyo para sa larong to. So, for example, so ito yung settings ko dito sa larong to. So, depende yan sa mga phone nyo guys. Kung kaya, taasan nyo, much better. Full screen. So, ayan. So, ito na yung pinaka-okay para sa akin. So, ayan. Then, back tayo. So, ngayon, nakita nyo, nagkaroon ng gear icon dun sa logo ng laro. So, yun yung ibig sabihin yun. So, kung titignan natin itong sa Naruto Ninja Impact. So, hold lang natin ulit. So, ito naman yung settings ko rito. Times 4, which is medyo mabigat na siya sa medyo mas mataas para sa laro na to. So, ayan. So, ganun lang yung kasimple guys. So, check na rin natin itong natitirang dalawa. So, hold nyo lang. Tapos, create nyo lang tong game config. So, ito yung set up nyo yung settings na gusto nyo para sa laro na to. So, para sa laro na to, times 2 ko lang. Kasi gusto ko yung pagka-blurred ng times 2 compare dun sa medyo mas mataas resolution na Full HD since yung laro na to is anime o 2D. So, ayan. So, minsan, kada kinhold nyo may sounds. Minsan, wala naman. No? So, ayan. Back natin. So, in the last one, itong wipe out. So, ayan. Create lang tayo ng game config. So, dito. So, kaya na ito ng times 8. Ayan.
So, ganun lang yun guys. Ganun lang kadali. So, yung nakikita nyo na pala na ito, kaya natin. Na gear logo dun sa laro is para yun sa kanya-kanyang game configuration ng laro. So, hopefully guys, may natutunan kayo. And please hit nyo naman yung like button, and kung nagustuhan nyo, subscribe ka naman sa aking channel kung mahilig ka sa mga Android games. Yan. Emulation gaming, so napakadami kong video niyan. So, meron tayong PPSSPP, PS2, A3XX2, hanggang sa Yuzu na nawala. So, hanggang dito na lang guys. Please check out my other video, and thanks so much for watching. See you in my next video. Bye-bye!